Talaga, oh, dahan-dahan lang tayo para hanggang doon sa dulo. Di na madaanan yung White Plains eh. Oh. So, yan mga lods, nakikita natin ngayon dito sa White Plains. Di na madaanan. So, ito na oh. So, relax naman, no? Wala naman mga tension dito na nagaganap. Relax na relax na. Kasi mainit eh.
Sila dahil nilabanan ni Yunti ang mga kasama nito dahil ayaw nilang magbigay ng
So yung mga pulis nagtago na rin. Kanya-kanya yung gawa ng duyan sa loob, asa no, ilalim ng mga puno. O yan oh.
Pumayag ng kaibigan ni Yunti, kaya nainis ang mga bully at pinagsusuntok silang dalawa.
Mga pulis.
Magawa kundi
Mga pulis natin. Bantay.
Sinabi ni Yunti sa kaibigan niya na buti na lang at
So yan, maraming sasakyan dito ngayon, no? Oh.
Parehas silang tumawa na parang wala lang sa kanila ang mga nangyari. Kinabukasan,
Camp Aguinaldo, General Emilio Aguinaldo.
nagalit ang bully sa kanila at sinuntok.